Bubuksan ko ang listahan.
Ilagay mo muna.
Chocolates. Oh, palagi kong gustong kumain. Ah! Oh!
Kagaya lang, na marami sa chewing gum ay parang coke.
Candy. Well, ito ay cotton candy at nagiging nangumunguyang gum. Mahal ko ito mula pa nung bata ako. Tayo na't mag-enjoy ngayon. Masarap ito. Kaya nitong gumawa ng magagandang bula. Siya nga pala, hindi lang iyon ang kaya nito. Kaya rin nitong gumawa ng iba't ibang hugis mula rito. Halimbawa, isang oso. Ganda. Napakasarap! Maaari kong gawin ang kahit anong gusto ko. Kamusta?
Sagot! Kainin na natin ito!
Isang daga. Isang puso. Kainin din natin ito. Ngunguyain ko ang lahat ng kaya ko. Sa tulong ng masarap na pagkain ito, maaari pa nating baguhin ang ating hitsura. Para gawin ito, sapat na ang gumawa ng isang formal na bigote at balbas. Hehe, bagay sa'yo. Sumasangayon ako. Sige, gumawa tayo ng bula. Gagawin natin itong kasing laki ng maaari. Oh! Nangagat na ako ngayon. Ikaw naman, kaibigan. Ikinagagalak, mahal ko ang tsokolate.
Paborito ko.
Maaari kong kainin ang lahat ng ito. Pero hindi ganun ang kaso. Masyadong nakaka-boring. Alam ko kung anong gagawin ko sa kanila. Una sa lahat, kailangan kong protektahan ang ulo ko gamit ang helmet.
Susunod ang...
Susunod, kailangan ko ng kaunting tulong mula sa mga makina. Mayroon pa akong espesyal na remote control. Sa tulong ng mga makinang ito, nakapagpatayo ng totoong bahay na tsokolate. Hindi isang palasyo syempre, pero napakaayos din. Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan. Uy, ano?
Maglaan tayo ng oras. Sa simula, iminumungkahi kong gamitin ang remote.
Ako? Ang bahay na ito?
Kaya, parang manatili ka lang.
Magiging maganda ito.
Isang kamangha-manghang ideya.
Sa ngayon, tingnan natin. Napakasarap! Magaling ang nagawa natin!
Baby, manatili ka dito. At habang nanonood ka, titingnan ko kung anong meron ako. Yum, yum! Walang laman doon! Eh, sige, tingnan natin ito. Ah! Oh, meron din akong bag na may chocolate candy. Tingnan natin kung sino ang mauuna. Ako iyon.
Whoa, wish me bone appetite.
Kakainin ko lahat ng paborito kong Maltesers na candy. Wow!
Sige.
Hindi ako nagsasayang ng oras. Pwede ka rin kumain. Tama. Tingnan mo lang kung gaano kakulay ang aking gum. Ang mga bula ko ay magkakaiba rin ng kulay. Napakaganda at napakasarap. Ngayon oras na para sa pink na bubble. Ang astig talaga. Huwag mo lang akong paghagisan. Well, oras na para sa pagbawi.
Magsalita!
Halimbawa, sisimulan kong batuhin ka ng mga tsokolating bola. Sana makatulong sa akin ang stroke ko. Hoy! Tama na! May baril na goma din ako! Hindi ikaw lang ang may baril.
Ituloy mo? Duwag ka. Tumakbo ka.
Bastos, ha?
Nakakatakot!
Nako, mukhang naubusan ako ng tsokolate.
Ah, tingnan natin. Siguradong hindi ikaw ang tatawa sa huli. Gawin na natin ito.
Nakialam ka sa maling...
Isa, nahuli ko ang chewing gum mo.
Oh, tingnan natin kung sino ang magsisimula.
Ang astig talaga. Sa pagkakataong ito!
Yale?
Kadiri, ano ito? Maanghang na tsokolate. Naku, nararamdaman ko na ang init sa bibig ko. Parang may nagsasabi sa akin na hindi ko dapat kinain ito. Ah, oh, pakiramdam ko ang sama-sama. Ang anghang kasi. Tulungan mo ako, please. Oh! Ah, makakatulong ang mga pocket bands ko. Oh, ah, mas mabuti na ngayon. Ano ang meron ka? Isang malaking timba ng haba-baba na ice cream. Ano pa ang mahihiling mo sa isang napakagandang araw ng tag-init? Walang mas cool kaysa sa pag-enjoy ng malamig na ice cream. Bukod pa rito, ito ang paborito kong flavor, bubble gum.
Oh, maganda.
Makakagawa ka ng wobbles mula sa ice cream. Oh, parang malamig dito. Sa tingin ko giniginawa ko. Nicole, naging yelo ka na. Kailangan natin siyang iligtas. Kailangan kong isakripisyo ang sarili ko para sa kaibigan ko. Oh, nararamdaman ko nang nagsisimula ito.
Oh, mahirap yun pero nagawa ko.
Oh, salamat talaga.
Mga senyales.
Mabuti na lang hindi nasunog. Siguro, una, Ella, maaring.
Ayos! Yan! Ako rin ang maunang kumain. Wala naman akong dapat katakutan. I-enjoy ko ang tsokolate paste na ito ng tahimik. Kailangan natin ng malaking kutsara para sa malaking balde na ito. Ang galing! Ang sarap! Hindi ka titigil. Aw. Wala nang Nutella? Oo, mabilis na uubos yan palagi. Pero hindi madaling.
May natira. Ayos lang.
Sarap.
Naku, sa tingin ko,
Tigil! Ay, hindi ko kaya. Nakita na nila ako. Ah!
Ayos ka lang ba? Ah? Oo. Ayos lang ako. Ikaw naman?
Hmm? Ayoko talagang kainin ito. Mahilig ako sa haba-baba, pero hindi sa broccoli. Ang baho talaga. Ayoko ngang lumapit dito. Hindi ko akalaing sasabihin ko ito, pero ito na ang pinakamasamang gum na natikman ko. Oh, grabe! Diyos ko, ang hapdi!
Oh, ito ay.
Oh, Jinx, nakakapanggigil ang amoy nito.
Tingnan natin. Kaya mo bang isipin ang pagkain?
Fran, pasensya na!
Nako, iyon ay kahila-hilakbot.
Gusto kong buksan ito. Gawin natin ito. Heto na ang chocolate cake mo. May cake din ako. Oh, sandali lang. Ako ang mauuna ngayon. Wow! Tingnan mo ang mga sibat na iyon. Oh, chewing gum din ito. Ang sarap nila.
Palaya mo siya, tol.
Ngunit hindi ito sapat. Oras na para sa mismong cake. Ako ay isang matalinong babae, kaya't may dala pa akong panyo. Gamitin natin ang kutsilyo at tinidor. Tunay na kasiyahan. Napakasarap! Sana may nagbigay sa akin ng gantong cake nung kaarawan ko. Wow! Mga kaibigan, napakasarap nito at ang amoy ay napakabango rin.
Diyos ko.
Hoy, ako na. Halika na. Kailangan mong bumilis. Ah, kahit ano pa. Tangkilikin natin ito. Sawa na ako sa paghihintay.
Ang sarap nito.
Anong klaseng tinidor ang pinag-uusapan natin? Ano ang mahalaga? Kailangan nating kainin ang pagkain ito ng mabilis gamit ang ating mga kamay. Napakasarap nito! Nakaka-incredible! Oh!
Uy! Ingat!
Hey Clover, anong ginagawa mo?
Mamatay ka!
At ngayon, ang iyong cake. Ano? Ito ay ating...
Sige. Gagawin mo ito. Nakakaramdam ako ng saya. Oo.
Higit pa, malaki.
Oo. Oh. Si Mary ito? Ano ang nangyayari?
Ayos lang ako. Oh.
Napakalaki nito. Ayos lang siya.
Hindi ko maintindihan.
At oras na para tikman ko itong masarap na pancake. Yum, yum! Ayos yun. Ay, naku! Ano? Naku! Hindi ko naisip ang pagbaba. Naku po! Maganda iyon. Pero ang pagbagsak ay medyo hindi kaaya-aya.